Good morning po mga kaprobinsya. Andito po tayo ngayon sa aking banglid to mga kaprobinsya, sa taniman latundan. For today's vlog tayo po ay kukuha ng mga subal doon dito kasi kung tandaan nyo doon sa previous vlog natin, napag-layout tayo doon sa kabila sa banglid 3 natin or area 3. Magdagdag po tayo ng tanim doon mga kaprobinsya. O, tingnan nyo ang plastada ng ating latundan dito. After ng isang buwan na pag-grass cutter natin ito, dito nakakapal naman yung mga damo mga kaprobinsya. Pero ganun kayon pa man, maganda pa rin yung dahon. Salamat dahil walang atake ng Sigatoka. Na fourth generation na po ito mga probinsya yung pinatubo natin. Tsaka bawasan natin yung mga subal at tsaka lipat doon sa kabila mga probinsya. So tara, let's go! Yan po mga probinsya yung ating mga status ng ating mga latundan dito. Masyado na makapal damo after ng isang buwan. Ganun talaga mga probinsya. Hindi tayo pwede mag-spray lagi, lagi, lagi dito. Kasi nasabi ko nga sa elevated yung ating area. Pala kapag lagi tayo nag-spray, baka maubos ng landslide yung ating area dito. Sayang naman wala tayong pagkuhanan ng ating mga konting income mga probinsya. At saka masira yung ating pananim dito. Yan o. Kuha tayo ng mga subal, bawasan natin to kasi medyo crowded na. Kaya bawasan natin to, itira natin yung isang piraso lang para magbalik naman yung ganda ng ating ano dito, pananim, kasing ganda ng jowa nyo, char. Mababa pa naman yung mga damo at saka mga baging mga probinsya. After naman ng pagtanim natin doon sa kabila, baka mag-grass cutter naman tayo dito para gaganda naman yung area natin dito. Oh, ano natin lang, natansya lang natin kung kaya pa ba ng ating pananim na lumaban sa mga damo bago tayo maglinis mga probinsya. Kasi marami tayong ginagawa. Kulang yung dalawang araw natin na pahinga sa trabaho kung ganito kalawak yung ating ginagawa mga probinsya. Pero gayon pa man, kayanin natin ito mga probinsya. Dahan-dahan lang tayo. Pwede tayo magpahinga, pero hindi tayo pwede huminto kasi hindi pa natin nakamit yung ating dreams dito or pangarap dito sa ating munting farm kung ano ang ating gustong mangyari mga probinsya. Wala tayong naka-video, kaya video muna tayo bago kumuha ng mga subal. Marami mga subal dito mga probinsya. Estimated natin makuha dito mga almost 100 mga probinsya.
Ito na mga probinsya, marami tayong nakuha na subwal. Hindi ko pa nga nakalahati. Dito tatlong linya pa lang nakuha natin ng subwal mga probinsya. Nasa almost 30 pieces na yung nakuha ko. Yan, may malaki, may mga maliit. Linisan natin yung probinsya at saka sanitize bago itanim doon sa ating bagong area, sa Baglid 3 mga probinsya. Yan. Marami na akong natumba o nakuha. Nasa dalawang linya pala nakuha ko mga probinsya. Marami-rami pa ito. Dito pa. Sa kabila. Nasa more or less 300 pieces ito na tanim natin dito. So dalawang linya pa nakuha na natin. Para makakuha tayo ng mga ano, mga 300. So bali, estimated natin itong pwede natin matanim doon sa kabila mga probinsya sa bagong layout natin. Kung nakita nyo doon sa previous vlog natin. Abutin ata doon mga 1,000 ata mga tanim natin doon mga probinsya. Hopefully mapuno yung ating bagong area na yun mga probinsya. Para makarami naman tayo ng tanim mga probinsya. Mga probinsya, ito yung lahat na nakuha natin doon sa Banglid 3 na mga subwal. Dito natin ito itanim mga probinsya. Kung tandaan nyo na pag layout tayo dyan o nagbutas, dito natin ito tanim. Yan o, ni ano na pan, ni pinakalat na natin yan yung mga subwal na nakuha natin. Kasi tulad ng sabi ko, dito nga tayo magtatanim. Bago tayo maglagay sa butas o mag-umpisa, ay sanitizer yung dala. Yan lang po yung aking diskarte po. Yan, sanitizer po yan, Zonrox. Yung isa na yan na ano, chemical siya na anaa po, pampa-growth hormones po ng ugat ng ano. So pampalaki na rin po, saka magbasal po tayo mga probinsya. Yan lang akin po mga diskarte ito sa pagtatanim ng saging mga probinsya. Sanitize, growth hormone, basal. Saka ayan lang po yung aking mga paraan dito sa pagtatanim ng latundan mga probinsya. Depende naman po sa inyo dyan kung ano mga diskarte nyo mga probinsya. Sa atin ay yan po yung aking nasanayan. Kaya yan na po ko laging ginagamit mga probinsya. Marami, marami na po tayong kinalat doon na subwal doon sa mga butas-butas natin mga probinsya.